Magandang magandang umaga sa inyong lahat. To this video guys, kakaiba ito, no? Ang content ko na to ay kakaiba dahil uh, isa itong puzzle, no? Puzzle. Okay? Ayan, huwag na natin patagalin pa. Panoorin natin. Okay, ayan. Kung makikita natin guys, mayroon niyang tatlong box, no? So, itong tatlong box na to, palagay natin na ito ay isang mga ano, mga sabungan, no? Ganito ang istorya, no? Umpisa tayo sa puzzle. Sa bawat uh, sabungan, merong entrance fee na tig sa sampung pesos, no? Pagpasok mo doon, no? Pagpasok mo, bayad ka ng sampung piso. Tapos, lahat ng natitira mong pera, tinaya mo ngayon sa manok na gusto mo. Nanalo yon. Okay? Ayan. Paglabas mo uli, meron na namang sampung piso na parang exit fee. Ayan. So, ganun din ang mangyayari sa pangalawang sabungan, no? Lumabas ka, tapos pumasok ka, may entrance fee na sampu, ang natitirang pera, tinodo mo, nanalo naman kasi buenas ka. At pag uwi mo, meron namang exit fee na sampu. Ayan. Hanggang sa pangatlo guys, ganoon din ang nangyayari, no? Pagpasok mo, sampung pesos, uh, sampung piso ang uh, entrance fee, tapos yung lahat ng natitira mong pera, tinaya mo, nanalo. Tapos paglabas mo, ayan, paglabas mo, meron na namang exit fee na sampung piso. Ang tanong ngayon, ha? Ang, ang tanong ngayon guys, magkano ang pera mo? Ha? Mula dito ha? Sa hindi ka pa nakapasok dito, magkano ang dala-dala mong pera? Oh, magkano, magkano ang dala-dala mong pera? Kasi pagkatapos mong tumaya dito at lumabas, wala ka nang natitirang pera. Yun ang, ang uh, problema ngayon, yun ang puzzle, ha? Nanalo ka sa lahat ng uh, sabungan na pinapasukan mo, pero paglabas mo, hanggang pang bayad ka na lang ng exit fee, wala ka ng pera pag uwi. Okay, guys, umpisa natin. Mag-comment down below. Comment nyo ang sagot nyo kung meron kayo masagot. Actually, meron akong sagot dito guys. Nakita ko lang to sa ibang YouTuber, uh, content creator na sa kanyang puzzle at sinolve ko naman at nakuha ko yung sagot. Sana masagot nyo guys. Good luck sa inyo. Maraming salamat sa panood. God bless us all.